Me just uh, tell everybody that uh, I have declared martial law for Mindanao.
Tinatayang tatagal ng isa hanggang dalawang linggo bago makapagbigay ng rekomendasyon sa Pangulo ang Armed Forces of the Philippines kung nararapat bang palawigin o hindi ang martial law sa Mindanao. Samantala, bukod sa mga terorista, kabilang din sa target ng military operations sa ilalim ng batas militar ang iba pang rebeldeng grupo. Ito ang hataw na balita ni Rosalie Coz.
Inamin ni A F P spokesperson Brigadier General Restituto Padilla na kasama sa target ng kanilang operasyon sa ilalim ng martial law ang rebeldeng grupong New People's Army. Bunsod ito ng naging banta noon ng rebeldeng grupo na paiigtingin ang pag-atake sa puwersa ng militar habang kinakaharap ang suliranin sa Marawi City.
So why would we not forewarn our men, like what the Secretary has mentioned, if we know that they are leaning forward to attack and, uh, and, uh, destroy our forces?
Gayunman, hindi anya ito nangangahulugan na magiging hadlang ito sa peace talks. Kamakailan lamang ay ipinahayag ng Government Peace Panel na posibleng matuloy na sa Agosto ang naipagpalibang ikalimang yugto ng usapang pangkapayapaan kasama ang National Democratic Front of the Philippines. Samantala, isa hanggang dalawang linggo pa ang kakailanganin ng A F P upang mapag-aralan ang sitwasyon sa Marawi City. Ayon kay Brigadier General Padilla, ito ang magiging pangunahing batayan nila kung irerekomenda kay Pangulong Rodrigo Duterte na palawigin pa o hindi na ang deklarasyon ng batas militar sa Mindanao.
These conditions are the parameters that will be used to say whether martial law should be extended or not. And that assessment regarding whether those conditions have been met has not yet been made fully. It will be made, uh, in about a week and a half or two.
Muling binigyang diin ng militar na nakakatulong ang martial law upang mas mapabilis ang pagproseso sa pag-aresto sa mga kasabwat o taga-suporta ng rebelyon sa Mindanao.
Allowing our law enforcement organizations as well as the armed forces to expedite the arrest of, uh, those listed members as well as suspicious characters and search the areas where they are without having to line up for a search warrant or an arrest order.
Mula sa Malacanang, ako si Rosalie Coz, humahataw sa balita.